They would have kept us there later. I told Stevie I gotta go. I gotta be in Manhattan.
Are they gonna kill the people that working over there?
Something like that.
Buti na lang naalala ko na meron pala ditong saging, guys, bago natin matapon ito, no? He is home. Home he is. You leave your laptop here?
Yeah.
Okay. Hi, love. What did you have in your container? Gutom yan? <laughs> Aduy. Aduy. Nag-order pala siya. Aguroy. Come on, love. Hi, I miss you.
I should too.
I miss you so much.
Before the kids get me.
<laughs> We miss Dada so much. Ay, yung balayan eh. Baho yun. Every time na magluto ako ng dilis, guys. Or dilis or ini tuyo. Andito pa talaga. Naglinger pa yung baho. Lingering, lingering. Look, andito pa yung mga sausage. What happened here?
What happened?
What happened there?
Can't imagine.
Aguroy. Hoy. Hapsi. <laughs> I cut their nails, honey. My husband want coffee.
Yeah.
Yeah. <laughs> Coffee. How about you? Turkey? Oh my goodness. Thank you. Kape daw siya. Huh? I don't rotate. Okay, so yun siya. Anyway.
Ganito talaga yung papel namin, guys. Kapag busy yung asawa ko, ay paminsan lang talaga kami magkita-kita. Kasi uuwi yan, pero aalis din agad. Yun, same thing. Bukas, aalis na naman yan.
Smile pa rin si Tommy kahit sobrang pagod na at paalis na naman ito. Nakarating ito kagabi mga late, mga 1 o'clock na. Ganun. Ay, naano ako dito sa aming ano guys, garage kasi ang mga halaman ko ba, kailangan na siyang i-move sa basement. Kaso ang bigat guys, uy. As in, ang bigat. Hindi ko talaga kaya.
Ako naman hindi na may tsura yung mukha ko guys kasi sobrang takot ko. Alam nyo na, yung takot ng isang asawa na mag-drive siya pagod, 2 oras or 1.5 hour lang yung tulog niya, maligo, and then magtambay-tambay, magkape-kape, mag-cellphone-cellphone. Kaya wala siya masyadong tulog kasi po, alam nyo na, walang time, and then gigising ng maaga para maligo, gigising ng maaga magkape, mag-cellphone-cellphone, manonood ng balita. Pero ako naman, talagang ang kinakatakutan ko dito yung magduka-duka siya mag-drive guys, no? And then ang dami namang sasakyan sa highway talaga. So kaya yun talagang kailangan, sabi ko sa kanya, dapat makikinig ka ng mga videos. Huwag mong tignan, makinig ka lang para naman hindi ka makatulog dong tabi. Ako naman bilang nasa bahay lang at walang trabaho guys. So pag alis niya, ang ginawa ko guys is matulog. Matulog kasi sobrang aga talaga niyang umalis, mga 4:30 or 5 o'clock, ganong time na yan. So kaya sabi ko matulog tayo kasi bago yan siya umalis, pinakain yung mga alaga guys. So kaya hindi sila masyadong gutom. At sabi pa niya para hindi ako aligaga daw. So paggising ko ng umaga, nakaligo na ako, ganon. Presko na si Inday MaryAnn. Sabi ko, itong banana namin dito guys, palagi akong magbili ng banana. And then makalimutan namin kainin. So ngayon sabi ko, i-bake natin. Simple lang itong baking ko guys. So, alam nyo naman yan. Ay, marami naman sa YouTube. Ito yung mga pinagagawa ko. YouTube yung mga pinapanood ko para madali lang mag-bake o ganito. Sayang naman itapon, mga organic pa naman yung mga nabili kong mga banana.
Kailangan
Kailangan mo lang ng 2 itlog, 3/4 na asukal, at saka yung isang stick ng butter. Yung 3/4 na asukal guys na ginawa ko is talagang hindi pwedeng i-3/4 kasi gusto ko low sugar lang siya. So konting sugar kasi matamis na itong banana. Ang banana po na nilagay ko dito is 5. Dapat 5 or 4, ganun. Mas masarap 5 or 6 kasi talagang doon ka kukuha ng tamis. So ihalo-halo ko yung siya, yung butter at saka yung asukal, yung sugar, yung asukal at sugar, yung banana. So may ano ko, yun lang siya. And then of course, meron kang flour dyan. Ang nilagay mo lang sa flour is baking soda, teaspoon, and then salt, half teaspoon. Yun yun siya guys. At kailangan nating lagyan ng butter or sprayhan natin ng oil. Ito siya, mas maganda pag butter guys. And then ilalagay na natin yung ating mixture. Pagkatapos nun, ilagay natin sa oven. 350 lang yun, temperature natin sa oven.
Lutuin
Lutuin mo siya ng 1 hour guys. Pero pag ako nito guys, tinitry ko siya after 1 hour. Hilaw-hilaw pa guys. So kaya dinagdagan ko ng another 5 minutes. So after 5 minutes, luto na siya.
no.
Pero pinatay ko yung oven pagkatapos pinabayaan ko another 4 minutes.
Guys, nakarobe pa rin ako eh, kay basa yung aking buhok kanina. So, pasensya na kayo ha kung nag-robe talaga ako kapag nasa bahay. Ganito talaga yung suot ko guys. At yun, kapag maginaw na, kapag mag-start na maginaw. But anyway, so ang ating banana bread, it is ready very soon. Ano na lang, 22 minutes and 22 seconds. O, diba? So, yun siya. At tikman natin yan mamaya. Pag ginawin muna natin. Kutsilyo ang aking gagamitin sa gitna.
Ay, meron pa guys. Oh, basa pa oh. Basa pa guys. So, kailangan nating ibalik. <laughs> Ibalik natin. Pero basa pa. That means hindi pa siya luto. Oh, basa pa. Hindi pa luto ang sa loob. So, tignan natin na kung okay ba or luto na ba or ano ba, no? At saka, oh, wala na siyang ano ba. So, i-off natin siya dyan. Wala na siyang init. At mag-timer tayo for 4 minutes. 4 minutes. Timer 4 minutes. And then, pabayaan natin siya dyan sa ating oven. And then, make sure na ilabas natin kasi katulad noon, nagluto ako ng banana bread. Nakalimutan ko. Pero off na siya. Nandun lang siya sa loob ng oven. Nakalimutan ko guys ang nangyari. Perteng kaginga. Pero nakain pa siya at ang sarap kasi crunchy lahat. Crunchy yung kagumkum ba. Ay, grabe guys. Grabe talaga. 1:24 na ng umaga. 25. Hindi pa umuwi. Gusto ata nila patayin itong asawa ko ba? And then aalis pa yan asawa ko 4 o'clock patungong ibang trabaho. This is abnormal ba? After akong nag-dinner, tumawag siya, sabi niya. Ay, matagal pa ito kasi parang hindi pa matapos-tapos. Tignan niyo itong alaga ko. Pati sila nagtataka na. Where your dada is not even home. Dada's not coming home. 2 o'clock.
Yeah, tell me about it.
What the heck? They're trying to kill you?
Seemed like it. I told my, I'm not even got enough time to get home and shower.
There's something wrong with these people. You don't give people a break? And who's with you?
Stevie and Roger. Roger left a little before us, and he got pulled over for doing 80 miles an hour. But because he was freezing, he didn't have any sweatshirt. They gave him a sweatshirt.
This is still very hot. It's not even open yet. Why this coffee is still hot? Where did you get this?
I just got it.
It seems like the owner won't let you guys go.
Yeah, no kidding.
Huh?
They would have kept us there later. I told Stevie I gotta go. I gotta be in Manhattan.
Are they gonna kill the people that working over there?
Something like that.
Seriously?
Stay there. I'll get you some.
Oh, this is all shrimp, honey?
No, some shrimp, some sausage.
Sausage.
Oh, God. Mango sausage.
Grabe, buong araw po yan sila walang kain guys. Yung mga kasama ni Tommy, yung anak ng may-ari ng kumpanya at yung may-ari ng kumpanya, nagpunta na talaga doon kasi talagang buong araw, buong gabi na sila doon. Kalokohan talaga. Patayin talaga nila yung nagtatrabaho doon kaya sarap hapakin ng kamatis.
More.
No, that's fine. Oh, I gotta get another shower. I gotta get in the shower.
And you need to sleep, hon.
I don't. I can't. Look what time it is.
And how is TV?
He's way home.
Huh?
He's on his way home.
Uy, you have to stop doing this. You stay home na. I have to find a job. And you vlog. Yun, lumabas si Tommy. Nagarilyo. Maligo daw siya pagkatapos. Adoy, hindi na alis. Walang tulog guys. Kahapon wala tulog. Kahapon ng umaga, wala siyang nakatulog siya mga ilang oras lang guys. And as in, lately, yung tulog niya is hindi maayos. So kaya nag-alala ako ba. Kasi kahit alam natin na sasabihin niya na hindi siya matulog mag-drive papunta sa city, kapag yung talagang katawan na yung mag-give up para makatulog, yun yung pinag-alala ko. Kasi kapag mag-drive ka, mag-zone yung ano ba, mag-stuck yung ano mo. Ay nako, delikado talaga.
So naligo siya ng mabilisan guys kasi kailangan na daw niyang umalis. At dito nagmamadali siya, nakatagpilaw siya guys. Nakatulog siya. Pagkatapos niyang naligo, ang ginawa niya is umupo siya sa upuan. Nakatulog siya bigla and biglang tumalon at nagbihis kasi nga sabi niya hindi pwedeng late daw siya kasi mawalan siya ng parking kasi alam niyo na sa city. At pati coffee dinala niya guys kasi hindi na pwedeng inumin dito sa bahay kasi nga wala ng time. Sa hilig niyang magtrabaho, hindi na siya makatulog. Grabe, nasubrahan na talaga.
Nagising ako 8. Nabalik akong tulog kanina pag-alis ni Mister. So kaya late akong gumising ulit kasi sobrang sleepy ko din. Can you imagine si Tommy? So can you imagine yung naramdaman niya dahil wala siyang tulog? Nag-text siya sa akin, nandun na daw siya. Pero sobrang kapoy daw talaga niya. Sobrang tired niya. Kakain na naman ako ng banana bread kasi masarap yung niluto ko na banana bread. Hindi ko na tikman sa video pero sobrang sarap niya. And yan.
Kain tayo, guys.
Aalis po tayo ng bahay guys kasi kailangan ko mamili ng salad at saka kahit anik-anik pa for tummy. And nagbaon lang ako ng banana bread kasi just in case magutom tayo, no? Wala na kasi siyang time guys at saka mahirap naman kung maghintay pa ako sa kanya, di ba? So kaya tayo na, lalabas na tayo at mamili. Kasi paminsan talaga maghintay ako guys kasi siya gusto niyang sasama. And then yun yung pinakapaborito niyang pastime, grocery, at alam niyo na yan. At dahil solo flight po tayo ngayon, so magmadali po tayo guys kasi ganito naman talaga ako kapag maggrocery. Ayaw kong maglangan-langan sa tindahan kasi ayaw kong, alam niyo na, tayo lang mag-isa, boring. Kailangan ko talagang mag-control sa sarili guys kapag mayroon kasi ako makitang mga gamit sa bahay, sa living room or sa bedroom or kahit anik-anik basta gamit sa bahay, no. Gustong gusto ko talaga agad bilhin lalo na kapag gusto ko, kaso talagang kailangan i-control. At na-notice ba ninyo guys, nagbalik-balik na itong mga pantalon yung mga uso noon. Grabe, ang halos ito na yung mga binibinta, wala na halos skinny jeans. At ito ding Walmart, dapat affordable ito halos dito mga gamit. Pero guys, ma-notice ko talaga may kamahalan. At ito ding mga mahal nilang gamit guys, wala nilang, hindi nila nilalagyan ng presyo kasi surprise, surprise, o diba? Yan, gusto ko din yan guys. Kaso naman, alam nyo naman si Inday MaryAnn is sobrang shorty. So, ang haba-haba ng pantalon na yan, no. So, ito yun. Ito yun guys, nag $15 siya guys. Ay, may kamahalan man ito nung una kong nakita. Ngayon, sinisale nila. Kaso, wala nang kasya sa akin. Ang ganda ng quality ng steak na ito guys, pero per pound ang mahal, $9 ang per pound. Grabe, hindi kaya.
Itlog. Salad.
Na tayo, hindi ako nagutom, so hindi ako kakain ng ano, ng tawag nun, banana bread na baon natin.
Punta lang muna tayo sa kabilang tindahan guys kasi kailangan kong bilhin si Tommy ng chicken bites kasi yun yung pinakapaborito niya dito kasi masarap talaga din.
So, bumili lang ako ng shrimp. Dalawang shrimp na wild caught. And then, also arugula. <laughs> Mahilig sa arugula eh. Cucumber. At saka, pancake. Gusto ni Tommy magbaon ng pancake guys. <laughs> Dog bone. At ito yung pinunta ko dito. Ito siya. Chicken. Tommy's chicken. And then, binilhan ko siya ulit ng sausage. Just because gusto niya yung mga snacky.
Sa wakas, andito na tayo sa bahay guys and makarelax-relax na tayo kaunti. Ay actually hindi pa mag-relax kasi ang dami ko pang lulutuin na turkey na dinidefrost ko pala 3 days ago.